Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Nasa labas po ako ngayon, nagpapahangin. So ano bang ang topic natin for today? Ang topic natin for today ay napapanahon sa lahat ng mga tao, no? May mga tao na walang pakialam sa inyo, no? Kung naghihirap kayo o hindi. Okay, so in English, some people does not care if you are having a hard life. Most of the time, sa buhay natin dito sa mundo, survival po ito. Kahit kapamilya natin, kamag-anak, kaibigan, ay hindi po natin 100% silang maaasahan. Nakakahiya, nakakalungkot na minsan nakikita nila ang tayo naghihirap sa buhay. Naghihikahos, no, sa araw-araw na mga pangangailangan sa pagkain, pagbayad ng mga bills, basic needs hindi mabayaran, maraming utang, pero kaunti lang ang mga simpatiya sa mga gano'n na sitwasyon. Diyan natin makikita na kung wala ka talagang income, pera na pangtustos sa araw-araw mo na pamumuhay, ay mahirapan ka talaga. Huwag sumama ang loob kung ganun ang nangyayari, guys, dahil sila ay meron din silang problema sa kanilang buhay. Sabihin natin na mayaman sila, may pera sila, pero sa ibang aspeto ng buhay ay nagkakaproblema sila. Personal, psychological, broken family, bad relationships with their families, health, may nagkakasakit sila. Sa atin lang, let us focus on our own self, our own family, paano natin ma-improve ang ating pamumuhay na hindi umaasa sa iba. Magtrabaho tayo, maghanap tayo ng trabaho, gumawa tayo ng mga paraan para makapag-income at mag-save ng pera. Ang problema kasi sa tao, kung malaki ang kinikita, parang wala nang bukas. One day millionaire, all around mahirap. <laughs> Human nature po yan, no? Dapat self-control, may pagka-thrifty po tayo, hindi naman madamot. We just know how to value money and then manage our financial status para hindi po lumugmok at magiging mahirap po tayo. Mag-ingat din sa pagkuha ng mga credit card kasi alam natin yun po ang kanilang main source of business ng mga bangko. Maganda makapagbili ka ng mga gusto mo kaso babayaran mo at sa sumablay ka sa pagbayad, doon na pumapasok ang pinakamataas na mga interest or penalty na babayaran natin. May mga pakulo sila, lifetime membership, May free na mga headset or ano mga pang bagay na freebies para maka-apply ka for credit card. Sana po may napulot po kayong aral na matutong tayong tumayo sa ating sariling paa. No? Kasi kung hindi tayo makasurvive, umaasa lang tayo sa ibang tao, mawawala po ang kanilang respeto sa atin at tayo rin, no? Masira ang ating dignidad. Yun lang po guys, sana po tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta nyo sa aking channel. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Please follow me in my Facebook and YouTube channel. Maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam.